Hi guys, niya Miss Maisan <laughs> Inday. Magsanggi mi sa puro na lang palak among kuhaon. Hagoy.
Agoy kaluo.
Wala gid ni among trabaho, guys. Magsunod sa kuha ni kuan sinanggian. Kay among gamiton. Nanganhi way mga sundang, way mga hey, adto ra mi gubat way kuan.
Di ni rede. Ato sa gubat.
Ride.
Tulong-tulong sa gubat wa diha. Di armas.
To guys, imuo na mo ni star, guys. Mga guys. Uban wa may mga unod o kuan. Kung gani ko kadala sa hikot. Very good. Very good.
Ipatungtong na niya sa quality boy.
Ibili na nato niya eh. Ya, na nato ni.
May man ni og makuha na nato sandig ra dito lang si Inday.
Api. Api lang may panglasik sa mais. Oh, napoy mais oh.
Ah, pwede.
<laughs> Wala ta anig ng lasik. Minus mag mga dahon. O kanang kuan panit.
Nani ra ba ila iya papa kay pagpupon.
Pagkahuman. Pani. Pani na agi ig tup-tup.
Iya papa aron dili na magbalik-balik. Kuko niya.
Dugay mahuman man ni kay langgi langgi ra.
Dapong sa kayo oy. Napa na kuan?
Ni man basta anad na ka. Sus. 8 years pa, 8 years old pa ko may nakumang nanggi. Dito sa kuan, Pag-asa. Abot sa Butuan, wala gyapon na mong trabaho, manglanggian. <sighs> Bisyo gyud lagi.
Kaya kawas man gihapon.
Inko nga. Og experience lang. Grabe ging experience akong naagian eh.
Grabe mo lagi ang experience. Sayo man mo na ilos mong amahan.
Kami ni nanay sa una magdaro.
Nga wa na gid sa nakahuna ninyo kay kamo lang mga anak hindi focus.
Ang iya kay og magminyo daw siya. Mabuwag yung mga anak. Maawatan man ni Christine siya kadumdum ka. Pagikan.
Kinsa kay na si
Ha? Dili.
Iyang mama.
Ito taga Pag-asa ba?
Ah,
Mama ni Marjon.
Wala ko na wala sa ilang.
Igsuon ni bana ni Lydia. Ito lang mga kaut-kaut to. Saging na po siguro ni. Pero tugula po dani eh.
Lubi.
Saging. Okay guys, mauman pa mi adto pa mi kutob dito. Pero para for now. Bye bye. See you next time.